Dito sila maguguluhan.
Hmm, tila ikaw pala ang nagwagi.
Tila minamaliit mo ang aking kapangyarihan, Flamarra.
Ngayon, susubukan natin. Pwesta! Ah! Ayaw mo talagang magpatalo, Terra.
Ah! Astadi, Flamarra!
Bakit ka nakikisali? Sino ka ba?
Ikaw, Sangre, kilala mo ba ako?
Olgana, ikaw ba yan?
Hindi ka nga nagkakamali, Sangre.
Astadi, Olgana, gumagamit ka pa talaga ng balat anyo.
Pwes, pupunta na natin ang dalawang Sangre. Talunan ka talaga, Haliya. Natalo ka pa ni Terra.
Hiyang-hiya naman ako sa'yo, Deia. Natalo ka pa ni Flamarra.
Astadi! Ah! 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 Study! Hindi pa ako tapos sa'yo. Kung makakaya mo ako. Ah! Ah! Mawar ka! Hindi niyo ba naiisip na manghina ka sa mga ginagawa niyo?
Sino ka ba?
Siya ang diwatang Olgana
na ating pinapakiusapan.
Paltre Olgana, nadala lang kami sa aming mga emosyon.
At hindi namin batid na ikaw pala ay nagpapalit ng anyo. Terra, gamutin mo si Deia.
Ikaw kasi, Deia, nagpapatalo ka.
Salamat, Terra, sa iyong tulong. Mga sangre na para sa susunod na pagsubok. Kailangan niyong gamitin inyong mga kamay sa pakikilaban.
Ay, hindi ka na alam. Avisala Eshma sa panonood at sana po ay nagustuhan nyo ang aming serye Encantadia Chronicles hashtag Sangre. Please like and subscribe to our YouTube channel. Love is love is strong.